Ang Rusya, ang ikatlong pinakamalaking tagagawa ng langis sa mundo, ay ngayon ay nag-aangkat na ng gasolina dahil ito sa mga parusa ng Ukraine.
Sa nakaraang dalawang buwan, tinarget ng Ukraine ang mga refinery gamit long-range drone.
Ayon kay Pangulong Zelensky, ang pag-atake sa oil refinery at depot ang pinaka-epektibong parusa. Bilang resulta, nagkaroon ng kakulangan sa gasolina at pagtaas ng presyo sa ilang bahagi ng bansa. Lahat ng ito ay nagdadagdag ng dagdag na pressure sa budget ng Kremlin.
Dahil sa luma ng refinery, mabibigat na parusa, kakulangan sa dayuhang kagamitan, at sunod-sunod na drone attacks ng Ukraine, nasira ang kakayahan ng Russia na gumawa ng sariling gasolina. Nakakagulat na sa kabila ng daming langis sa bansa, may gasolinahang naubusan ng laman. Pero ganito na ang nangyayari ngayon. Ang mga karaniwang Ruso ay nagbabayad ng hanggang limampu porsyento mas mahal sa gasolina. At kahit ganoon, umaasa na lang sila na hindi pa nauubusan ng gasolina ang kanilang lokal na gasolinahan. Pero paano nga ba ito nangyari sa Rusya? Isang superpower sa langis na bigla na lang nauubusan ng gasolina. Kasi may pagkakaiba ang simpleng pagkuha ng krudong langis mula sa lupa at ang aktwal na paggawa nito bilang magagamit na gasolina o diesel. Ang nakuha sa simula na langis ay hilaw, malapot, at hindi pa magagamit na halo ng hydrocarbons. Bago ito magamit para punuin ang tangke ng kotse o magpaandar ng eroplano, kailangan muna itong dumaan sa mga espesyal na refinerya. Sa United States, ang apatnapu't dalawang galon na bariles ng krudo ay naglalaman ng labinsiyam dalawampung galon ng gasolina, labing isa labintatlong galon ng diesel, at tatlo apat na galon ng jet fuel. Sa madaling salita, kalahati ng bariles ay napupunta sa pagpapaandar ng mga kotse, isang kapat ay ginagamit para sa mga truck at generator, at ang natitira ay para sa eroplano at iba pang produkto. Ganito gumagana ang krudo. Hindi mahalaga kung magbomba man ang Rusya ng sampung beses o kahit isandaang beses pa kaysa sa iba. May hangganan ang dami ng langis na kayang iproseso ng kanilang refinery kada araw. Ang problema ng Rusya ay hindi kulang sa kapasidad ng pagra-refine, kundi dahil nakapokus ito sa iilang malalaking planta na nagiging target at alam ng Ukraine kung paano tamaan sa pinakamasakit na bahagi. Para mailagay ito sa tamang perspektibo, ang Rusya ay may humigit kumulang tatlong pangunahing refinery, karamihan ay nakapangkat sa masisikip na populadong kanlurang bahagi ng bansa o kaya ay estratehikong nakalagay sa mga pangunahing ruta ng pag-export. Ang mga plantang ito ay dinadaluyan ng malalaking pipeline na nagdadala ng krudong langis mula sa mga oil field sa Siberia ng libu-libong kilometro. Noong nakaraang buwan, halos tatlumpu't walo porsyento ng kapasidad ng refinery ng Rusya o tatlong daan tatlumpu't walong libong tonelada kada araw ay hindi gumana. Ito na ang pinakamataas na pagsasara, lampas sa dating dalawampu't tatlong porsyento noong Agosto. Ang pagbagsak na ito ay nagdulot ng halos apatnapung libong tonelada ng nawawalang gasolina bawat buwan.
Na katumbas ng humigit kumulang ikalimang bahagi ng kabuuang konsumo ng buong bansa. Kaya, oo, maaaring lumalangoy sa krudong langis ang Rusya. At oo, maaaring mukhang napakataas ng kanilang bilang ng export. Pero wala ring saysay ang lahat ng iyon kung hindi naman makapagkarga ng gasolina ang mga karaniwang Ruso sa kanilang mga sasakyan. Nauubos na ang gasolina sa mga gasolinahan. Hindi dahil kapos sa langis ang Rusya, kundi dahil kulang sila ng refinery na kayang gawing kapaki-pakinabang ang langis. Alam ng Ukraine na dependent ang Rusya sa langis at na delikado silang labanan ng direkta ang napakalaking militar ng Rusya. Kahit gaano pa kaluma o kapabaya ang mga taktika ng Rusya, kulang pa rin ang mga sundalo at lakas ng armas ng Ukraine para manalo sa isang direktang, tradisyonal na labanan. Kaya nagbago sila ng diskarte. Simula dalawang libo at dalawampu't apat, hindi lang tangke o base militar ang target ng Ukraine, kundi pati refinery at imbakan ng gasolina na nagpapalakas sa digmaan ng Rusya. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, naglunsad ang Ukraine ng hindi bababa sa walot isang pag-atake sa mga oil refinery, imbakan ng gasolina at infrastruktura sa Rusya, Crimea at mga sinakop na teritoryo. Mas tumindi ang kampanya ngayong taon, kung saan dalawampu't isa sa tatlumpu't walong pangunahing refinery ng Rusya ay tinamaan ng direktang pag-atake. Para sa perspektibo, kaya ng Rusya mag-refine ng tatlong daan at dalawampu't pitong milyong toneladang krudong langis kada taon o animnapu't limang milyong bariles araw-araw. Ang labing-anim na refinery na naapektuhan noong Agosto at Setyembre dalawang libo at dalawampu't lima ay may isang daan dalawampu't tatlong milyong tonelada ng taunang kapasidad, katumbas ng tatlumpu't walo porsyento ng kabuang refining capacity ng Rusya. O halos apatnapung porsyento ang nawala at ilang buwan bago gumana ulit ang mga pasilidad. Noong Setyembre lima, tinarget ng drone ng Ukraine ang Rosneft Refinery sa Ryazan, isa sa limang pinakamalalaking pasilidad sa Rusya, dalawang daang kilometro timog silangan ng Moscow. Ang refinery na ito ay gumagawa ng labing walong milyong toneladang gasolina bawat taon na nagsusuplay ng gasolina at diesel sa kabisera at gitnang Rusya. Makalipas ng kaunti, tinamaan ng Ukraine ang Novokuybyshevsk Refinery sa Samara. Mahalaga ang refinery na ito dahil dito pinoproseso ang langis mula Siberia upang gawing pinong gasolina na ipinamamahagi sa Timog Rusya. Ang pagkawala ng Novokuybyshevsk ay nagdulot ng pagkaantala sa supply ng gasolina sa lokal at malaking bahagi ng timog at gitnang rehiyon. Ilang araw pagkatapos, inatake ang refinery ng Astrakhan malapit sa Dagat Caspian at mga pangunahing ruta ng export.
na nagpatigil sa isa pang mahalagang sentro ng produksyon na nagsusuplay ng gasolina sa Timog Rusya. Noong Setyembre labing apat, isang drone ang naharang sa Kirishi Refinery malapit sa Saint P- Saint Petersburg. Pero sa halip na maprotektahan ang planta, bumagsak ng diretso ang mga labi ng drone sa pasilidad, na naging sanhi ng isang malaking sunog. Ang Kirishi ang pangalawang pinakamalaking refinerya sa Russia. Nagpoproseso ito ng dalawampung milyong tonelada ng langis taon-taon. Nagsusuplay ng gasolina sa hilagang kanlurang Russia at nag-i-export din sa ibang bansa. Ilang oras matapos kong simulan ng script, tinamaan ulit ng Ukraine ang parehong pasilidad. Ang pag-atake noong Setyembre ay nagbawas ng kalahati sa produksyon ng refinery. Ang bagong pag-atake ay maaaring tuluyang magsara ng operasyon. Bumababa ang produksyon ng gasolina ng Russia sa bawat matagumpay na pag-atake. Bumagsak ang produksyon ng gasolina at diesel, kaya't napilitan si Putin na mapunta sa isang sitwasyon na hindi niya inakalang mararanasan niya. Sa ngayon, napilitan si Putin na gamitin ang luma at lipas na pabrika ng langis. Pinapatakbo pa ito lampas sa ligtas na hangganan. Laging delayed ang maintenance, kaya hindi naiiwasan ang sira at parang hinihintay na lang ang aksidente. Sa ilang pagkakataon, pati mga fuel tanker na nagmamadaling maghatid ng emergency supplies sa buong Rusya ay tinugis at tinarget ng mga drone ng Ukranya. Sopistikado, sistematiko at estratehiko ang kampanya ng Ukranya gamit ang mga drone. Noong Agosto, kinumpirma ng staff ng Kyiv na apatnapu't dalawang porsyento ng long-range drone strike mula Enero ay tinarget ang oil refinery ng Rusya. Bukod sa malalaking pag-atake sa Ryazan at Kirishi, malubhang nasira ng drone ng Ukranya ang planta sa Saratov, Samara, Volgograd at Astrakhan. Noong Agosto, bumaba ng anim porsyento ang produksyon ng gasolina at diesel. Tapos bumagsak pa ng labing walong porsyento noong Setyembre. Pagsapit ng katapusan ng Setyembre, nabura ng mga drone ng Ukranya ang halos isang kapat ng kapasidad ng pagpipino ng Russia. Iyan ay humigit kumulang dalawang daan at tatlumpu't anim na libo tonelada bawat araw ng nawalang gasolina. Apat sa lima sa pinakamalalaking refineriya ng Russia ay hindi gumagana. Ngunit hindi dito nagtatapos ang problema ng Russia. Ang pagkukumpuni ng mga mahahalagang planta na ito ay hindi kasing simple ng pagtatapal ng butas o simpleng pagpapalit ng mga pyesa. Pinutol ng kanluran ang access ng mga refineriya ng Russia sa espesyal na katalista, advanced control software, at mahahalagang kagamitan sa kaligtasan. Sa loob ng mga dekada, ang mga leader ng industriya tulad ng Universal Oil Products at A B B ang nagsuplay ng mga sopistikadong teknolohiya na kailangan ng Russia para mapanatiling gumagana ang kanilang mga pangunahing refinerya. Simula nang sumiklab ang pananakop, huminto na sila sa pagpapadala ng kagamitan at hindi rin naging epektibo ang pagkuha ng espesyal na pyesa mula sa ibang bansa. Parang sinusubukan mong ayusin ang isang German na luxury car gamit ang mga pyesa mula sa lumang hagdang gawa noong panahon ng Soviet. Ang mga pagkukumpuni na dati ay inaabot lang ng ilang linggo, ngayon ay umaabot na ng ilang buwan at posibleng umabot pa ng isang taon. Habang tumatagal ang digmaan, Tumataas ang posibilidad na hindi na makabalik sa dati ang mga refinery na ito. Sa ngayon, ang kombinasyon ng drone attacks at mahigpit na parusa ang sanhi ng pitumpu porsyentong pagsasara ng produksyon ng gasolina sa Russia. Dahil kailangang punan ng ibang planta ang kakulangan, tumaas ang panganib ng aksidente dahil lampas na sila sa ligtas na hangganan. Ang sunog sa Yaroslavl Oil Refinery at Sokolnaya Pumping Station ay nagpapakitang mahina at vulnerable ang fuel network ng Russia. Bukod sa mga problemang ito, may isa pang mahalagang issue. Tuluyan nang isinasara ng mga may-ari ng retail ang kanilang mga istasyon ng gasolina. Sa ngayon, hindi bababa sa sampung pangunahing rehiyon tulad ng Ryazan, Nizhny Novgorod, Saratov, Rostov, Leningrad, Oblast, at mga teritoryo na kasing layo ng Primorsky at Zabaikal ang nakararanas ng matinding kakulangan. Sa maraming lugar, natigil na ang paghahatid ng gasolina. Ang mga istasyon na patuloy pa rin nag-ooperate ay nagpatupad ng mahigpit na limitasyon. Ipinagbabawal ang paglalagay ng gasolina sa mga canister at kadalasan ay nangangailangan pa ng pahintulot mula sa lokal na pamahalaan kahit para sa maliliit na pagbili ng gasolina. Sa Rusya, mahabang pila ang tinitiis ng mga driver para magpagas na sapat, makarating sa susunod na gasolinahan, umaasang may gasolina pa roon. Mas malala pa ang sitwasyon sa malayong silangan ng Rusya, kung saan napilitan ang mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng sistema ng rasyon gamit ang kupon para lang maipamahagi ang limitadong supply ng gasolina. Mukhang ang Crimea ang pinakaapektado. Mahigit kalahati ng gasolinahan sa peninsula ay ilang linggo nang sarado dahil sa simpleng ekonomiya. Mas mataas kadalasan ang wholesale na presyo ng gasolina kaysa sa legal na retail price na pwedeng ipataw sa mamimili. Sino bang matinong magnenegosyo ng ganyan? Mas mura at madali pang isara na lang ang mga gasolinahan. Para sa mga matapang o desperadong magbukas, naging bangungot sa logistic ang pagpapatakbo ng gasolinahan. Madalas maantala ng dalawa o tatlong buwan ang mga tanker at kailangan pang bayaran ng mga may-ari ang buong halaga ng pauna. Kaya nauubos ang kanilang puhunan. Masaklap pa, kapag tinamaan ng drone ng Ukranya ang tanker sa biyahe, ang may-ari ng istasyon ang malulugi dahil sa taas ng panganib at maliit na kita. Mahigit tatlong daang independenteng gasoline retailer sa Rusya ang nagsara mula Mayo. Marahil ang pinakamalaking estratehikong panalo para sa Ukranya dito ay ang mismong mga sundalong Ruso ang kailangang maghintay sa mga istasyon ng gasolina imbes na lumaban sa harapan. Madalas na nagtatagal ng two o three oras sa pila ang tropa sa Donetsk at Luhansk para magpakarga ng gasolina sa military vehicles nila. Maliit lang ang rasyon ng gasolina kaya kadalasan sila pa ang gumagastos mula sa bulsa. Ang Melitopol, mahalagang sentro ng lohistika ng mga, mga Ruso, ay walang natatanggap na bagong padala ng gasolina mula pa noong unang bahagi ng Setyembre. Bigyang diin ko kung gaano kahalaga ang Melitopol. Ang lungsod ay matatagpuan mismo sa sangandaan ng dalawang mahalagang highway, ang E limampu't walo at ang E isang daan at lima Highway. Ang E limampu't walo ang pangunahing supply route ng Russia mula Crimea papuntang mga frontline sa Zaporizhzhia at Donetsk Highway. Ang E isang daan at lima ang pangunahing hilaga-timog na ruta ng Russia mula Crimea papuntang mainland, mahalaga sa pagdadala ng tropa, kagamitan, bala, at supply. Ang pagkawala ng maaasahang access sa gasolina dito ay hindi lang ibig sabihin ng abala. Direktang pinahihina nito ang kakayahan ng Russia sa labanan sa buong timog na bahagi ng front. Bawal na mag-export ng gasolina sa Russia mula dalawang libo at dalawampu't apat, pero lalong lumala ang kakulangan nito kada buwan. Halos walang saysay ang export ban ngayon dahil abala at sira na ang mga refinery ng Russia, kaya hindi na nila natutugunan ang pangangailangan sa loob ng bansa. Ititigil na ang pagpapadala ng gasolina sa ibang bansa. Kaya ngayon, mapipilitang mag-angkat ng gasolina ang Russia mula sa China, Singapore, South Korea at Belarus. Sobrang desperado na ang Russia, kaya inalis nila ang lima porsyento import duty sa gasolina mula China, South Korea at Singapore para mapabilis ang supply. Pero hindi pa yan ang pinakamasama dahil ang gasolina ay halos limampu porsyento na mas mahal sa pandaigdigang merkado kumpara sa binabayaran ng mga karaniwang Ruso sa gasolinahan. Dapat manghimasok ang gobyerno ng Russia at punan ang malaking diferensya ng presyo ng sariling produkto. Malaki ang halaga nito. Ang agwat sa presyo ng gasolina ay nangangahulugang bilyong dolyar ang kailangan gastusin ng Russia para mapanatiling abot kaya ito sa mga tao, para mailagay ito sa tamang perspektibo. Sa unang limang buwan pa lang ng dalawang libo at dalawampu't limang umabot sa humigit kumulang labing-anim na milyong metriko tonelada ng gasolina ang kinonsumo ng mga Ruso. Sa bilis na iyon, posibleng umabot sa thirty-eight to forty milyong tonelada ang konsumo ng gasolina ng Russia ngayong taon. Kahit labinlimang porsyento lang ang iangkat ng Russia, aabot pa rin ito sa anim milyong metriko tonelada sa isang taon. Kapag isinalin sa litro, katumbas ito ng halos pitumpu't walong bilyong litro ng gasolina. Sa ngayon, ang presyo ng gasolina sa pandaigdigang pamilihan ay walo zero hanggang siyam zero sentimo kada litro, kaya maaring gumastos ang Russia ng dolyar animnapu at dalawa hanggang dolyar pito bilyon taon-taon sa pag-angkat. Nangako ang Russia na sasagutin ang halos kalahati ng gastos para mapanatiling abot kaya ang presyo ng gasolina sa mga karaniwang Ruso. Ang Kremlin ay napipilitang gumastos ng dagdag na tatlong hanggang tatlumpu't limang bilyon dolyar taon-taon para lang mapanatiling may supply ng gasolina. Pinalala pa ang sitwasyon dahil tanging tatlong kumpanyang aprobado, Rosneft Independent Oil and Gas Company at V O Promsvyazemport na pag-aari ng Estado, ang pinapayagang mag-angkat ng gasolina mula sa ibang bansa. Handang sagipin ang Moscow mula sa krisis na ito. Siyempre, ang Belarus ang unang pumila para tumulong. Simula Hulyo, tatlong anim porsyento ang itinaas ng pag-angkat ng gas ng Russia mula Belarus kumpara sa nakaraang taon. Pagsapit ng Setyembre, lalo pang tumaas ang pag-angkat, Umabot sa nakakagulat na isang daan at animnapu't walong porsyento ang pagtaas buwan-buwan. Gayunpaman, kahit na pilit na pinipiga ng Belarus ang sarili nito hanggang sa sukdulan, mas malaki pa rin ang demand kaysa sa supply. Mas malala pa, ang mismong Belarus ay nahihirapan din sa sarili nitong kakulangan sa gasolina. Mas pipiliin ni Pangulong Alexander Lukashenko na tiisin ng mga mamamayan kaysa magalit si Vladimir Putin dahil sa pagtanggi niyang tumulong. Di naman talaga malaking supplier ng gasolina ang Belarus. Ang refinery nito ay gumagawa ng three point four milyong tonelada taon-taon at kalahati ay kinokonsumo sa bansa. Kayang magbigay ni Lukashenko ng isang daan at limampung libong tonelada kada buwan sa Russia, ngunit maliit ito sa pangangailangan ng Russia. Pero hinahayaan pa rin ng Belarus na magkulang ang sarili nilang mamamayan. Desperado ang Belarus sa suporta ng Russia para sa bagong planta ng nuklear sa silangan ng bansa. Hayagang sinuportahan ni Putin ang proyekto, kaya't parehong nakatali ang dalawang bansa sa isang kasunduang hindi basta-basta matatalikuran. Pero isipin mo ang desperasyon na kasangkot dito. Dahil sa sampung libo tonelada ng gasolina, posibleng sagutin ng Russia ang buong dolyar labing isa bi tabelyon na halaga ng planta ng nuklear na hindi kayang bayaran ng Belarus mag-isa. Kahit may mga pangako, walang kasiguraduhan na magpapatuloy ang Russia sa pagbabayad. Ang sunod-sunod na paggastos sa digmaan ay nagpalala sa ekonomiya ng Russia at naubos ang pondo ng gobyerno. Simula dalawang libo at dalawampu't limang ang gastusin sa militar ay kumakain na ng hindi kapani-paniwalang apatnapu't isang porsyento ng buong budget ng gobyerno ng Russia. Ang pinakamataas na antas mula noong kasagsagan ng Cold War. Tumaas ng doble ang presyo ng gasolina at nanatiling nasa sampu porsyento ang inflation. At ang sentral na bangko ng Russia ay naipit sa pagitan ng dalawang imposibleng gawain. Babaan ang interest rates para maiwasan ang resesyon o taasan ang mga ito para mapigilan ang pagtaas ng presyo. Ngayon, naipit ang Russia sa masamang siklo dahil sinisira ng digmaan ang mga refinerya. Ang, ang kakulangan sa gasolina ay nagpapataas ng inflasyon, habang ang mga patakarang kontra-inflasyon ay nagpapabagal sa ekonomiya. Ang mabagal na paglago ay nagpapahina sa mga budget na kailangan para ayusin ang bumabagsak na imprastruktura. Higit sa estadistika at politika, ang krisis sa gasolina ay malalang tumatama sa mga karaniwang Ruso sa personal na paraan. Isipin mong tuwing linggo ay nauubos ang oras mo sa mahabang pila sa gasolinahan. Hindi sigurado kung makakakuha ng sapat na gasolina pauwi o papasok sa trabaho. Walang magawa ang mga driver ng taxi habang unti-unting lumiit ang kanilang kita araw-araw. At ang presyo ng gasolina sa black market ay sobrang taas na hindi na kayang abutin ng karamihan. Sa probinsya, nangangamba ang mga pamilya na walang pampainit ng bahay pagdating ng taglamig dahil sa kakulangan ng gasolina. Nag-aalala ang mga magsasaka na kung kulang ang gasolina, hindi gagana ang mga traktora at harvester na magbabantang lalo sa produksyon ng pagkain sa gitna ng inflasyon at kawalang katiyakang ekonomiya. Lalo pang bumibigat ang ekonomiya dahil sa mga problemang ito.
na nagtutulak sa Rusya sa sukdulan. At maaring sa wakas ay nakakamit na ng Ukraine ang isang bagay na matagal nitong pinagsikapan sa nakaraang tatlong taon, ang pagtalikod ng mga mamamayang Ruso laban sa sarili nilang pamunuan. Imbes na kontrobersyal na atake sa mga apartment o sibilyan, epektibo ang estratehiya ng Ukraine na targetin ang infrastruktura ng gasolina ng Rusya. Unti-unting sumisiklab ang galit ng publiko sa kamangha-manghang paraan. Kamakailan, ang mga miyembro ng Partido Komunista ng Rusya ay nag-organisa ng mga protesta sa mga pangunahing gasolinahan. Hinihingi na malaman kung bakit ang kanilang bansang sagana sa langis ay hindi makapagbigay ng gasolina para sa sarili nilang mga mamamayan. Marami ng kwento sa social media tungkol sa bentahan ng gasolina coupon sa black market dahil sa mahal ng presyo. Kaya mas galit ang mga tao hindi lang laban sa mapagsamantalang negosyante, kundi pati sa gobyernong tila walang magawa sa krisis. Mukhang hindi rin alam ng Rusya ang ginagawa nito sa kasaysayan. Hindi talaga nag-aangkat ng maraming gasolina ang Rusya mula noong pagbagsak ng Unyong Sobyet noong isang libo siyam na raan siyamnapu S. Ito ay krisis na hindi pa naranasan ng karamihan sa mga Ruso, na dapat sana ay naiwan na sa mga nakaraang dekada. Ang pag-aangkat ay magdudulot ng bagong problema at parusa. Sa katunayan, bukod sa mga pag-atake ng drone ng Ukraine, ang mga parusa mula sa kanluran ay nagkaroon din ng kaparehong lakas ng epekto sa krisis sa gasolina na ito. Sa isang banda, winawasak ng Ukraine ang anumang infrastruktura na gumagana pa. At sa kabilang banda, ang mga parusa ay talagang pumipigil sa Russia na buuing muli ang mga ito. Halimbawa ang Venezuela. May pinakamalaking reserba ng langis, ngunit nagkulang pa rin ng gasolina dahil sa maling pamamahala at internasyonal na parusa na pumigil sa pagkukumpuni ng mga refinery. Kahit sagana sa langis at nag-e-export ng marami, kailangan pa ring mag-angkat ng gasolina ng Iran paminsan-minsan. Hindi lang basta abala ang mga parusa. Sapat ang lakas nito para pahinain ang buong sistema ng enerhiya. Dapat lang bigyan ng kredito kung saan nararapat. Ang gobyerno ni Putin, marahil dahil sa takot, ay nilimitahan ang presyo ng tingi kahit may panganib ng malaking pagkalugi. Natuto siya mula sa Kazakhstan, kapitbahay ng Russia, na noong Enero dalawang libo at dalawampu't dalawa ay nagkaroon ng malawak na protesta dahil sa pagtaas ng presyo ng liquefied petroleum gas. Nagkaroon ng protesta, nasunog ang mga gusali ng gobyerno, nagpaputok ang seguridad sa mga nagpoprotesta, at dumating ang mga tropang Ruso para ibalik ang kaayusan. Alam na alam ni Putin kung ano ang maaring idulot ng kakulangan sa gasolina, at desperado siyang maiwasan na mangyari rin ito sa Russia. Pero hanggat tumatagal ang digmaan na ito at napapanatili ng Ukraine ang kakayahan nilang umatake sa loob ng teritoryo ng Russia, malamang na mas mabilis ang siklo ng pinsala kaysa sa kakayahan ng Russia na mag-ayos. Ayon sa ilang analyst, mas mabilis gumawa ng drones ang Ukraine kaysa sa pag-ayos ng Russia ng mga nasirang refinery. Sa pagtingin sa hinaharap, kahit na magawa ng Russia na muling buuin o pag-ibayuhin ang kanilang mga supply chain ng gasolina, nagawa na ang pinsala sa kanilang reputasyon. Para sa mga karaniwang Ruso, ang araw-araw na pakikibaka sa mga gasolinahan ay patuloy na paalala kung paano naging kapahamakan ang digmaang ito sa kanilang bansa, na ginawang pinakamalalaking kahinaan ang dating pinakamalalakas nilang sandata.